Muna yung mong kabaw, very arte. Eh. Mm -hmm. Dili niya siya may inom og, tubig nga walay mm -hmm. sabon. kinalan pa magbuo og Ariel. <laughs> niya siya may inom sa tunaan, guys. High maintenance ka kabaw. Kasi nga lang siya mong kabaw pa. <laughs> butirog, butirog na, butirog. Butirog. Ang <laughs> Saan na yung hindi kaondi ha? O, oh, sabon. Dala, dala. Ito yung kabawa niya. Halap at sabon. Pila na niya katuig ng kabawa? 15. 15 na ni? Wala na nga eh. 2012. 2012. Thirteen? Thirteen. Ito ka Birthday niya na April 27. Para yari mo birthday. Alagit kit pa dyan sa buno. Ang kabawa niya. So na ang koan!